Ayan po guys, good afternoon. So good afternoon, mga palangga. Ito po ang update ngayon ni Puppy guys, ngayong afternoon. So kanina guys, pumupunta po ako sa bayan, bumibili po ako ng aking gamot. At ganun din guys, bumibili din ako ng chicken ni Puppy guys. Kasi parang naghahanap siya ng chicken, mga palangga. So ayan, update ni Puppy ngayong afternoon. Ayan. Hinalikan po niya ang aking paa guys kasi alam niya binilhan ko po siya ng chicken. So good afternoon, good afternoon. Happy, happy Tuesday to every one of us. Kabati ka na? Kabati ka? Sigsagit si Haris. Oo. Sigsagit anak, ugi batasan anak. Oo anak. Gilak na anak. Batasan bataa anak. Oo anak. Say good afternoon to your viewers anak. Gipa ako sa lamok anak. Gipa ako sa lamok anak. Tanawa anak, tambali anak. Gipa ako sa lamok anak. Gipa ako si Mama Lisa sa lamok anak. Oo anak. Oo anak, gipa ako sa lamok anak. Katul kayo anak. Oo anak. Abi nimo anak, dito ko sa Prince ganina anak. Alimuot kay dito sa ilang sa kuan anak ay nagpalit ko gunting dito anak og kanang kuan. Tinda na to sa tindahan. Portiking alimuot sud dito sa Prince anak. Oo anak niya, nagpalit ko gunting pod anak para trim sa sagbot anak. Oo, palit sa kong mga biskwit anak dito anak. Oo anak, mura may kong giadto dito anak. Nya pagkahuman anak nangaon mi didto kuan anak, pisa anak. Yes anak. Salamat anak. Nalipay kang gitigaan ti kag chicken anak. Hello, nalipay man is paping gitigaan ako chicken oy. <laughs> Kalipay sa akong anak oy. Gitigaan pa ni Mama Lisa rog chicken. Kalami sa chicken. Lami kang chicken. Yes anak, upat ka buok akong gipalit anak nga chicken. Oh, imo tong duha. O di ugma na lang tong uban anak. Oh anak. Ibilin ko tong uban nimo ugma anak. Oh, di lang to huruto na tugkaon anak ha? Ha? Oh, hello guys. Good afternoon guys. Si Puppy guys, ang saya guys na binilhan ko po ng chicken. So good afternoon everyone. Say good afternoon iho. Hala oy pagkagwapo ani akong itoy oy. Si Puppy ba gwapo kaayo. Hala oy, hala oy kagwapo oy. Taas kay ilong muragig apam akong anak. Bless anak. Taga Santo iho. Very good.
Huh! Ayan po, guys. Kanina, guys, paglabas ko papunta sa bayan, guys, mainit, medyo mainit, guys. So, pagkagwapo nimo, anak, oy. Pagkagwapo. Kaon karog chicken. Okay? Kaog chicken ang bata. Mag-say good afternoon sa imong viewers and say thank you. Ina, hello guys. Thank you for always watching our videos. Nakabili na po kami ng chicken ngayon. Olo, nanimhot sa chicken. <laughs> Nimhot ka chicken, oh. Ayan po, guys. Good afternoon. Ayan, nagkalkag pa akong buhok, mga palangga, oh. Galing po ako sa bayan, guys. Bumibili po ako ng para masahe sa aking diri balikat. Pamamasahe ko po ito, guys, kasi medyo masakit na po. So, good afternoon. Ito po ang update ni Puppy ngayong hapon, guys, ngayong afternoon. So, thank you for always watching. I love you all. Mwah. So, today's date is August 12, 2025. I love you all. Maraming salamat sa pagsuporta sa akin, sa amin ni Puppy. Mwah. Hala, si Ate Charina nimo, anak. Nakabati ka? Oh, si Ate Charina nimo. Oh. Nagkuha edible sa Ate Charina nimo. Ayan, thank you for watching, guys. Ito lang po muna ang update ni Puppy ngayon, mga palangga. I love you all. Today is Tuesday. Happy Tuesday.